So, good morning guys. Ayusin ko muna yung aking isusuot bago tayo maglakad-lakad. Kasi guys, ngayong araw ay maglalakad akong nag-iisa dito sa lakarang nag-iisa. Daanan din to guys ng auto pero Sunday ngayon at walang katao-tao. At meron ding mamaya, piling mamaya-mayang tao pero nine A M pa lang po dito sa amin. After kong nagkape-kape ay eto na po ako. Meron na akong i-share sa inyo guys. Tara na, mag, mag ano muna ako ha. Magsuot muna ako ng aking para hindi ako lamigin guys. So, magkukwento lang ako ng saglit para naman ay makapag-livestream ako. So, saan ba dapat yan ganito? Naranasan nyo na ba guys na gusto nyong mapag-isa? Gusto nyong ikaw lang ang naglalakad sa daanang ito? Ayan. At Sunday ngayon at walang katao-tao. Ayan. Kaya napag-anuhan ko guys na sa aking sarili kanina, gusto kong mapag-isa. Charot! Mapag-isa. Gusto ko yung bang maglalakad. Si Hubby nag-jogging. Kaso naman kasi iba ang pagjoggingan niya. Doon siya sa, sa dinajoggingan namin. Pero ngayong umaga, gusto ko yung ako lang. Ah, diba? Charot. Gusto ko lang ako lang guys na makapagdaldal para naman yung bang walang mag-aaberya dyan. Aberya? Anong aberya? Yung bang gusto kong ako lang na yung tao. Ewan ko guys ha, siguro sa time na to ng aking, uh, sa aking kaedad, kaidarin or whatever, ay sometimes nga gusto mo ring mapag-isa, o di ba? Wala namang mga, wala namang problema or whatever. Gusto mong mapag-isa at uh, gusto kong ma, ma-feel ang nature. Ayan, ang nature na nag-iisa. Nature lover kasi ako guys, sabay ganon, oh. At <laughs> ayan yung araw namin at mag-aano pa lang yung araw. So ibaliktad, baliktarin ko rin yung aking ano dahil medyo madilim. Kasi nga guys, yung weather namin ngayon ay malamig na talaga. At uh, Yung bang parang uh, ayaw mong lumabas ng bahay. Pero buma- lumabas talaga ako ng bahay kasi gusto kong mapag-isa. Eh, charot. Um, hindi naman guys, parang gusto ko lang ma-feel ang fresh air, ang I'm not alone. Pero nag-iisa. <laughs> Ano kaya yun? Eh, hindi, gusto ko lang maano, ma, ma, ma-enjoy yung kagandahan ng masasabi nating mundo. Mundok o mundo? Hindi, ngay umaga kasi ngayon ay medyo, uh, ano, maganda yung mag, mag, mag-relax sa isipan. Wala namang iisipin, wala namang dapat isipin. Pero, ah, uh, gusto ko lang mapag-isa. Naranasan nyo rin ba yan, guys? Grabe, no? Siguro sa edad ko na to. Ah, sabay charot. Um, <laughs> ayan na ako, malayo na ako. At uh, gusto ko lang na magdaldal dito sa kamera. At uh, after nito ay mag-L S ako, o, diba? So, um, pinapasalamatan ko lang guys din yung aking mga kababayan dyan at mga mga subscribers ko, diba? Hello sa lahat. Kasi, um, ah, uh, ilang years na ako ngayon? Three years na tayo dito sa Y T World. Ah, mag four years na, malapit na mag four years, ay masaya. Masaya, maligaya, nakakawala ng stress tulad ko ngayon. Dapat ay nag-iisa lang na hindi nagsasalita kasi nag-iisa, wala ka naman kaibang kausap. Pero ayan kayo, ayan kayo. Kayo ang kausap ko. At uh, enjoy lang talaga ako. At sa mga baguhan guys, enjoy, enjoy lang sa mga pag, uh, pagwa-Y T World natin. At doon sa kabilang sa kabilang channel din ay marami na rin akong kakilala at natutuwa rin ako sa kanila dahil uh, marami ka ring matutuhan at makilala at mga, mga bagong matutunan at maririnig, lahat-lahat guys. Kaya dito sa media minsan ay hindi man minsan, lagi naman marami tayong natutunan, naramdaman, nakilala at lahat-lahat. Ayan na guys, sumilak na yung araw. Uh, hindi masyado makita. So, enjoy lang tayo lagi guys sa ating buhay. Ay dahil ang, ang ano ngayon, ang C P ngayon, ang C P, hindi ang tawag dito sa amin eh. Ang media ngayon ay talagang gano'n na guys. Dito na tayo nabubuhay. Dati-rati kasi ay parang binabawal ko to.
Binabawal, binabawal ko to pero wala ka guys. <laughs> Kahit saan-saan na lang ngayon. Kahit mas matanda pa sa akin, more than matanda pa sa akin, ay nagwa-Y T din. So, o, di ba? Parang nabubuhay na rin ang ating buhay. <laughs> Buhay na may buhay with electro, <laughs> may gadget pala, <laughs> mga electro tayo dyan. Napunta tayo sa electro. So, yun lang guys ang inaano pinapabatid ko sa inyo ngayong umaga. Uh, happy Sunday. Uh, tuloy-tuloy lang ang sa mga baguhan at sa mga dati na nawawala ng pag-asa ay tuloy-tuloy nyo lang kasi uh, kahit hindi kayo mag uh, laging mag-L S or ano, i-update nyo lang para hindi mawala yung W H nyo at hindi ma kasi may time talaga na nawawalan ka ng gana. Ganon. O di kaya wala kang time, pero kahit isang beses lang sa isang linggo din ay mag-i-update nyo kasi mahirapan kayo na o dalawang beses na. Kasi dapat everyday yan. So, yun lang guys ang inaano ko ngayong umaga. Share ko lang ang kasiyahan ko ngayon habang nag-iisa, naglalakad dito sa mahabang daanan. O, di ba? Mahaba na, malayo na ang aking napuntahan at at ako'y mag-I L S na after nito kasi gusto kong uh, ipakita lang lahat ang kagandahan. Ayun, oh, may isang autong paratingin at gusto ko na tong uh, uh, tapusin. At maganda dito guys, dito sa nilalakaran ko kasi wala talagang tao pero may isang sasakyan na paratingin at ma at ma-close ko na to. So maraming maraming salamat sa inyo guys. Thank you, thank you very very much sa lahat ng laging naririyan sa akin at lahat ng sumusubaybay. Meron kaya? <laughs> Meron guys. <laughs> So thank you, thank you. At happy Sunday. At sa akin ngayon ay gusto ko lang i-share sa inyo ang magandang araw ngayon. Madiliman, makulimlim, malamig, pero nasa sa atin ang ating buhay kung papaano natin pasiyahin. So yun lang guys, ang ayan na yung sasakyan at uh, dadaan na. <laughs> Pero dito ko, alam nyo guys, na ano ko rin ng kasi sana yung sa mga bakasyon ko ay dapat inano ko na to, yung bang ging, ano ko yung bang dumaan na. Dapat na iano ko to guys, yung bang na dami sana akong magagandang video, kaso lang mahiyain talaga ako guys. Hanggang ngayon ay mahiyain talaga ako sa pagbibideo kapag may tao. So kaya nandito ako sa walang tao. Pakita ko nga yung araw namin ay ayan oh. Ayan yung araw namin guys. Ayan. Ewan ko baka nine thirty na ngayon. Oh, may sasakyan na naman. Ayan guys, so dire-diretso lang ako at ako'y mag mag uh, bababay na at mag-E L S na ako. Bye!
So guys, habang nag-E L S ako, di ba sabi ko sa inyo mag-E L S ako? Ipahabol ko lang to ha. Nalaman <laughs> ni Hubby kung saan ako. <laughs> Naglakad ako mag-isa kasi siya nag-jogging. Hindi ako nagpaalam kasi na kung saan ako pupunta, na hindi ako, na hindi ako aalis sa bahay. Akala niya nasa bahay lang ako. Pagdating niya <laughs> siguro sa bahay after ng jogging, wala doon yung sasakyan. <laughs> Hinanap, hinanap niya ako. Inikot siguro niya ng inikot. Ayun, nahuli ako guys. <laughs> Ayan ang gano'n yan sa guys. Hindi ako makakawala dyan. Hinanap niya talaga siguro kung sa kadami-dami ba namang uh, pupuntahan ay talagang nakita niya ko kung saan ako. Ewan ko lang kung hindi niya rin ako tiningnan kung saan ako nag-live eh. Pero nakita, ewan ko lang guys, kasi nag-live ako kakatapos ko lang. Ngayon, akala ko ibang auto yung dadan. Hindi ko kasi tiningnan kung anong klase ng auto. Nakatalikod ako. Yung pa, tapos sabi, humina na humina. Tapos po, uminto siya, yung pala siya pala yun. <laughs> So guys, thank you very much for watching. Bye-bye na talaga. At hinabol ko lang yun guys. Uh, thank you, thank you very much. At talagang mahuhuli at mahuhuli ka talaga pag si Hubby na. <laughs>